Muling inungkat ni Vice President Jejomar Binay ang issue ng underspending umano ng administrasyon para magamit sa kampanya ng kanilang pambato sa eleksyon. Ang naging sagot naman dito ni Mar Roxas, ang pag-uungkat din sa mga kaso ng korupsyon na iniuugnay naman kay Binay. Umaksyon si JV Arcena.
Sa pagbisita ni Daang Matuwid Standard Bearer Mar Roxas sa Pampanga, mainit siyang sinalubong ni Governor Lilia Pineda. Pero paglilinaw ng dalawa, hindi raw ito nangangahulugan ng pagtawid ni Pineda sa partido ni Roxas.
Wala naman sa chaleco ito eh, di ba? Nasa sa matuwid at maayos na matapat na panunungkulan ito.
Ino-open ko lahat ng mga presidentiable. I-open ko lahat sa Pampanga kasi ayokong akong magdikta sa mga kababayan ko, sa mga Kapampangan. Pinarinig ko sa kanila kung ano yung mga plataforma ni Secretary Mar.
Isang health convention ang dinaluhan dito ni Roxas, kaya naman sumentro sa kalusugan ang kanyang ibinidang proyekto.
Gumawa tayo ng programa kasama ang Secretary Janet Garin na kabahagi ng Daang Matuwid na magiging libre. Ipapamahagi ito sa pinakamahihirap na may karamdaman na gano'n.
Habang sa pag-iikot naman ni Vice President Jejomar Binay sa pitong bayan sa Negros Oriental, VIP treatment naman ang ibinigay niya sa mga senior citizen. Ang pangako niya sa kanila kung sakaling manalong Pangulo,
Kung binibigyan namin ng pustiso sa Makati yung mga senior citizen, hearing aid talagang kailangan na ho ngayon.
Sa kanyang speech, hindi niya pinalampas ang pagkakataong pasaringan ang dalawang presidential bets na OJT pa lang daw at incompetent.
Merong kandidato sa pagka-presidente, ay natulog lamang. Pagkatapos, gusto na presidente na. Ay, sus Maria Joseph, mahirap naman yun. Wala naman track record.
Walang binanggit na pangalan si Binay pero dati na niyang nabanggit na kulang sa karanasan si Grace Poe habang palpak naman si Mar Roxas. Sagot ng kampo ni Poe, hindi ang senadora ang pinariringgan ni VP. May track record daw kasi si Poe bilang MTRCB chairman at senador na nanguna sa investigasyon sa MRT at engkwentro sa Mamasapano. Samantala, binanatan din ni Binay ang pagtitipid daw ng palasyo para umano gamitin sa kampanya ng administrasyon ang savings. Buwelta naman dito ni LP Standard Bearer Mar Roxas.
Alam nyo, si Vice President Binay, nalilito na lang siguro siya sa dami ng mga kaso, sa pandarambong, sa korupsyon na hinaharap niya. Pilit niyang dinadala ang usapin sa kung ano-anong mga topic.
Hirit pa ng palasyo, huli na raw sa balita si Binay sa underspending. Ginagawa lang daw ito ni VP dahil hindi siya na-endorso ni PNoy. Umaaksyon, JV Arcena, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.